Nasaan na yung yabang ng Chinese monster ship na yan? Parang nawala ata yung angas ah. Pero bakit nga ba talaga pinauwi ng Chinese Foreign Ministry yung biggest Coast Guard ship nila? Dahil daw yan sa provocative action ng Philippine Navy nag-live fire exercises malapit na mismo sa barko nila. Dahil ba talaga dyan? O dahil sa presensya ng US Indo-Pacific Command? Sino ba naman kasing hindi tatakbo? May aircraft carrier, may destroyer at mayroon ring guided missile cruiser. Sa Philippine Navy naman may BRP Antonio Luna at BRP Andres Bonifacio. Pinalipad rin ng Philippine Air Force ang FA-50 fighter jet sa West Philippine Sea. Dito tila sinusubukan ng AFP pasabugin ang kalaban gamit ang fighter jet. Mas mabilis kasi itong makakapagresponde. Malamang aalmahan to ng Chinese Foreign Ministry. Sasabihin nitong si Mao Ning o baka naman si Wang Wenbin na nangahamon daw tayo ng giyera. Depensa agad ni Commodore Trinidad, hindi kami magsasanay na depensahan yan kung hindi sa amin yan. Kung totoong sa China naman yan, anong pake namin dyan, di ba? Sadyang kinukuha lang ng Pilipinas ang nararapat naman talagang para sa amin.
Show of unity, meaning to say lahat po naman tayo ay may concern sa international order na dapat rules-based. What we mean by that is ang lahat ng mga bansang ito nag-participate and others who gave their statements of support would like the international order to remain rules-based, that no one country ang pwedeng magbago nito unilaterally. So it was a show of support, a show of force kasi it's a maritime activity. It was conducted west of Palawan. And it's not actually the first time that we have come together. There have been previous activities like this in the West Philippine Sea.
Kahapon nabahala na ang China baka sila ang pinagpapraktisan bombahin. Itinanggi na yan ng Philippine Navy. Ngayon, itinanggi na rin ng US National Security yan. Isinagawa raw ng US Navy at Philippine Navy yan hindi para mag-show of force o mambuli, kundi para tutulan ang iligal na pang-angkin ng teritoryo. Pero sino ba ang nangangkin ng teritoryo? O mas magandang sabihin natin, sino ba ang magnanakaw ng teritoryo? Pero parang bakit natatakot ang China na nagsasanay tayo para sa digmaan?
It's not poking the bear. It is merely standing up for what is right. Kung ano yung tama sa international arena. Una sa lahat, eh, wala naman po tayong inangkin na hindi sa atin. Yung ating EEZ, yung mga features doon, these all belong to the Philippines. We have sovereignty and sovereign rights. Now, China has been, their 9-dash line overlaps into approximately 80% of our EEZ. So tayo po ang dehado rito. So we are not seeking trouble. We are just standing up for what is ours, what is
Mahalaga ang mga gantong klaseng pagsasanay para sa seguridad na rin ng ating bansa. Lalo na't sa panahon ngayon may bansang gustong baguhin ang kautusan ng mundo at gusto siya ang nasusunod. Kayo, pabor ba kayong ipagpatuloy ang pagsasanay para sa digmaan? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.